Pwede ko makita ang likuran mo? Pati na, sa likod lang, sa likod lang.
Mhm. Hmm.
Hala. Itaas ko? Diyos ko, ganun palang ano mo. Sakit mo, pati ito pa.
Ito pa, sir.
Hala, yan pa.
Yes, sir.
Oo. Sige, te, upo ka na lang. Te, may bibig. Okay mga madam, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako sa kababayan natin na hirap sa buhay. Actually, na-chat na po sa akin to last month, pero ngayon ko lang napuntahan dahil sa nasa, bang, nasa Benguet po ako. Pupuntahan po natin sila ngayon. Tao po!
Sir.
Hi, magandang gabi. Anong pangalan mo?
Magandang gabi din. April Poronda, sir.
April?
Poronda, sir.
Poronda. Ilang taon ka na?
thirty years old, sir.
Ah, sige, kausapin tayo. Mag-usap tayo ha.
Yes, sir.
Ah, sige. Okay, madam. O, asan ang mister mo?
Nasa San, Cha- San Agustin, sir.
Anong trabaho doon?
Nag pumunta nagtrabaho, nagpapakain ng kalabaw at saka baboy, sir.
So, ilan po ang anak nyo?
Apat, sir.
Apat?
Yes, sir.
So, bunso yan.
Yes, sir.
Te, kayo ba yung sinasabi sa... Pwede kita makita yung gilid ng katawan mo? Kayo ba yung sinasabi may mga bukol-bukol?
Yes, sir.
Mga kababayan, ito pong sakit ni ate. Pat, pwede kong tingnan?
Yes.
Matagal na po ba ito, te?
Yes, sir.
Ito po, yung mga ano niya, bukol-bukol. Gaano katagal itong bukol mo?
Nung ano pa, sir, dalaga pa ako.
So hanggang ngayon, nasa katawan mo lahat, ano?
Yes, sir. Yes, sir.
Mm-mm. So yung mga anak mo, kumusta?
Eh, okay lang naman sila, sir.
Gaano, gaano kaya pambuhay mo dito? Balita ko, nakitira ka lang daw. Wala kang sariling bahay?
Sir?
Wala kang sariling bahay?
Wala, sir. Nakatira lang ako sa mother ko, sir.
Mga kababayan, ito pong bahay nila. Nakitira lang daw sila dito sa nanay nila. Bibe, anak mo ito? Hello po.
Yes, sir.
Gutom ka na? Ha? Mama, bibili tayo ng biscuit ha? Ito po, dito po sila nakatira. Ba't siya umiiyak?
<laughs>
Ha? Na
Huwag ka umiiyak, anak. Oh, tignan mo, anak, oh.
nagugutom?
Hmm.
Ha?
Inaantok, sir.
Inaantok na siya? So, kumusta ang buhay niyo dito? Yung pagkain ninyo?
Kapag walang trabaho, sir, eh wala naman maibili ang pagkain.
Walang bili pagkain.
Kapag kung nangungutang din, sir. Ganun.
Balita ko, minsan di raw pag nangutang kayo, hindi kayo binibigyan, wala daw kayong kain sa pagtulog nyo.
Sir?
Hindi daw kayo, hindi daw kayo kumakain pag natulog kayo.
Hmm, huwag na eh, ah.
Di, totoo ba yun, Tinano? Minsan, uh, natutulog kayo na walang kain?
Oo, sir, totoo. Minsan walang Kapag walang nangungutangan, walang magpautang, matutulog din na pag tulog, tulog, matulog din kami kapag walang kain, sir.
Natutulog na lang kayo?
Yes, sir.
Te, yung sakit sa katawan mo, anong naramdaman mo? Masakit ba yan?
Yes, sir, masakit din.
Masakit? Pati sa bibig mo mayroon na, ano?
Yes, sir.
So wala kang iniinom na gamot?
Wala, sir.
Hindi ka pa nakapagpa-check up?
Hindi pa, sir, kasi walang pangbili ng ano, panggastos sa magpa-check up, sir.
Oo. So, yung tut yung tungkol sa pagtulog nyo ng hindi kayo kumakain, totoo yan?
Yes, sir.
Kaya pala ang payat-payat mo. Tapos nakit nakituloy lang kayo dito sa kaliit-liit na bahay. Paano kapag araw napakainit dito? Ha?
Yes, sir.
Mm. So manawagan tayo sa kababayan natin, baka sakali may tutulong sa kanila, sa iyo.
Hmm. Sana po may tumulong sa amin. Nakitira lang kami dito sa bahay ng nanay ko. Eh, kahit lang ano po, konting tulong lang po. Sana matulungan niyo din ako.
Oo, sige lang te ha, baka may mat- may tutulong sa iyo, sa atin ha.
Yes, sir.
Te, kasi napadaan lang ako dito, may nagtawag lang sa akin. Bigyan kita ng konting pera, te ha. Pero huwag kang mag-alala, babalik ako sa iyo ha.
Yes, sir.
Mga kabayan, ito po si ate, na kung saan ito po yung sinasabi sa akin na noon pa man, na talagang payat siya at maraming bukol. Pwede ko makita ang likuran mo? Pati na, sa likod lang, sa likod lang.
Mm. Sir.
Hala, itaas ko? Diyos ko, ganun palang ano mo. Sakit mo, pati ito pa.
Ito pa, sir.
Hala, yan pa.
Yes, sir.
Oo, sige te, upo ka na lang. Te, may bibigay akong kunting, kunting pera sa'yo ha. Kunti na ito, huwag kang mag-alala, babalikan kita ha.
Yes. Yes.
Ito po te ha.
Thank you, sir.
Pambili mo na lang muna ng ano yan.
Yes, sir.
Pambili mo lang muna ng gamot mo or bigas. Kumain na ba kayo ngayon?
Yes, sir. Hindi pa, sir.
Gabi na.
Walang ano, sir, walang maulam.
Oo, pero may kanin kayo.
Meron, sir. Nangutang kami kanina sa kapatid ko, sir.
Uy, sana ano, sana may makatulong sa mga kababayan natin ha.
Yes, sir.
O sige mga kababayan, ito po si ate na kung saan nananawagan po siya na kahit kunting tulong dahil ang mga anak niya payat na payat po at minsan natutulog sila walang kain. At isa pa, may nararamdaman po siya at ang asawa niya po is wala dito. At ang buong katawan niya po is bulot, balot na balot ng bukol-bukol. So sa mga kababayan natin dyan, may, may gininto ang puso, sana po matulungan natin si ate, ha? Te, salamat sa time mo, ha?
Thank you din, sir.
Oo, sige, babalikan kita, ha?
Sana matulungan ninyo kami.
Sana po mapansin ito ng mga ano kababayan natin, ano?
Yes, sir.
O, sige, salamat po, eh.
Thank you, sir.
Bye-bye.
Bye-bye, sir.
God bless po.